Tapos na nga, nabayaran ko na nga. Akin na, boss. Bibidyohan kita.
Hindi mo naman ako binidyo.
Oo, oo, bukas na. Go.
Bahay ko pa are.
Wow.
Akin na.
Kapag hindi malay lang lang init.
Oo, hindi na mainit, diba? Akin na, bibidyohan kita papasok.
Good morning guys! So for today's video ay pupunta tayo sa aking bahay. Oops, charot lang, hindi akin yan guys. Sa isang kasamahan natin yan guys na kumuha ng bahay sa Pag-ibig. Ganito pala guys ang bahay sa Pag-ibig, sobrang liit lang pero ang halaga isang milyon na agad. Tapos mamaya guys ipapakita ko sa inyo kung ano itsura niya sa loob. Hindi na nga rin pala mahirap ditong tumira guys kasi kahit malayo sa sa highway, marami na rin nagtayong mga tindahan at marami na rin mga lumipat na mga tao.
O T.
Pumunta nga pala kami dito guys para maglinis ng bahay kasi papaayos na ng kasamahan natin itong loob ng bahay.
Kasi.
Kasi guys kung mapapansin nyo, itong loob ng bahay hindi pa siya buo. Ikaw pa ang magpapatiles, pintura, partition at kung anong gusto mong interior design. Ako na nga pala guys ang nag-house tour.
Wow.
Oops, joke lang guys. Wala pa tayong i-house tour. Ipapakita ko lang guys sa inyo kung anong itsura ng loob. Baka may gusto pala guys mag-sponsor para meron kami pampagawa sa bahay. Dito naman tayo guys sa itaas. Wala pa din pala ito guys kisame. Pati yung partition na ipapagawa mong kwarto, ikaw pa rin ang magde-design. Bali dalawang kwarto din pala guys ang pwede mo ditong maipagawa. At nakita ko nga guys dito sa may bintana na maganda pala ang view, kitang kita mo yung Mount Makiling. At yan lang muna sa ngayon guys, mag-start na tayo maglinis ng bahay.
At yan lang muna sa ngayon guys. Abangan nyo sa aking susunod na mga vlog yung pagpapagawa sa loob ng bahay. Salamat sa panonood. Please like and subscribe.